Good morning guys! Kalimera! Ah, pupunta kami ngayon sa, ano ba yun? Tawag dun pre?
Benta ng plastic.
Bentahan ng ano, mga kalakal.
Mga plastic na tao, mga plastic na tao.
<laughs> Ano ba ano?
Plastic na tao, bebenta na namin.
Yun. Ano, mag uh, papalit kami ng euro sa kalakal.
Ang daming tubig na nainom pala natin, no?
Yun ang sinasabi na ano, ito ang literal na sinasabi na sa Pinas na may pera sa basura. To, ito mga plastic na to, bebe, ano, ilalagay namin sa,
Gagana bababa yan? Ha?
yan, ito. Yan ano namin yan, ipapalit namin sa euro. Yun, Gar. Alis muna kami kasi maghahanap kami ng pag-ano nito. Pagpapalitan ng euro. So yun guys, ito na kami ngayon.
Ito kami ngayon guys.
Yan.
Dito sa Greece, basurero kami.
Sa Greece, habang wala pang trabaho, naka-day off ka, yan, namumulot ka ng plastic bottle, ayan o. Plastic bottle, can. Kasi ibebenta yan sa ano. Ibebenta yan dun. Ipapalit sa euro. Ah, tingnan natin mamaya kung magkano. Magkano yung aabutin ng ano, palitan ng euro sa mga plastic bottle tsaka ah, can. And guys, ang laki ng lagayan ng trash bag namin, oh. Puro laman yan, naka-plastic. Tsaka yung mga can, ah, ito pa, yo. Para sa euro. Sayang din yan. Meron ba pre? Meron? Negative gar, negative.
Boss, kumain ko.
Ha? Oo nga, oo nga, oo nga, pwede. Negative gar, negative.
Maren?
So yun guys, ano, kada ano dito, kada may trash bin, trash bin, yun, tinitignan namin kung may laman na can, kaya mga plastic bottle, kaya mga yung water plastic bottle yun. Yun, kasi kukunin namin, ipunin para ipagpalit ng euro. Sayang din yun. Pang ano lang din yun, pam pambili din ng ano yun, ng mga ingredients. Kaya yung mga mga kailangan sa pang araw-araw. Sayang din yun. Ayan. Ayan.
Kada ano, kada may trash bin, yung lagay ng mga basura, tinitignan yun kasi minsan marami mga plastic bottle doon sa mga in can. So yun gar, ito nakakita kami gar, oh. Plastic bottle. Yan. Sayang din yan.
Hindi na, oh. May ganyan, no?
Pera yan, pera. Pera yan, gar.
Pera na, naging... Let's go, wala na yan.
Let's go, wala na.
Ito, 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 ito.
So yun guys, nauna na yung tatlo. Kasi kami, dumadaan-daan kami pa sa mga trash bin, baka meron pa eh, sayang eh. Ayan oh. Yan. Mga marami.
Ito meron, pre.
Meron? Yan, sayang kasi. Dumadaan-daan mo na kayo. Nauna na yung tatlo. Ah, wala daw doon pre, sabi nila.
Sarado?
So yun guys, yung unang pupuntahan dapat namin na uh, palitan ng mga uh, tawag nito, mga plastic bottle, tsaka can, in can ka, sarado. Kaya pupunta kami sa Panormo. Ah, baka bukas yung ano doon, palitan ng mga plastic bottles in, in can. Yun guys, ano, ah, sarado pala lahat. Sabi nung Pilipino na nakausap nila doon sa kabila. Ayun na pre, tawid na tayo. Sabi daw sarado daw. Holiday kasi.
No problem.
No problem. Part two na lang. Si sarado eh.
Abang kayo guys, abang.
Ibang guys sa part two guys. Kasi sarado eh. Holiday pala ngayon. Kaya, ah, next vlog na lang ulit. Um, oh, nakaano ko, nakakuha kami ng konting ano, mga plastic, okay na yun. Para pag susunod, marami na. O, marami mapapalit. Sarado pala ngayon kasi nga holiday, sabi. Yun guys. Ito. Siyempre meron oh.
Ito, maliliit oh. Hindi ko lang abot eh.
Hindi ko na ito meron oh. Ano to?
Oh.
Wala pre, basta may ano na yung ganyan na, hindi na pwede.
Ano yun?
Ay, di na pwede yan.
Oo.
Ay, pag ganyan, hindi pwede.
Oo, hindi na pwede.
Puta, kinuha ko pa man din. Sino nagsabi hindi pwede?
Yung mga nandoon, ito, ito, ito.
Eh, di tapon ko na to.
Pinipipi kasi ng iba eh, kupal yung mga yun. Oh, hindi yan. Huwag na yan.
Yan, Gar. Yung epekto ng sobrang laking lalagyanan, di kasi sa elevator.
Aray.
Kaya aray ko. Labas na yung atay, oh. Ayan, oh. Para na mabasura dito. <laughs>
Sako pre, sako, bigla sako. Mauna na yan eh.
Di, trash bag. Trash bag. Doon.
Maliit lang ba? Ay, may malaki kaya dito sa ano, tindahan?
Wasak-wasak na yan eh. Nilagyan ko lang ng tape yan eh. Asan yung susi, pre?